Bagong budol na naman nga, Kumarites, at talaga namang tuwang-tuwa nga po ako dito sa aking na-order. At dahil meron na nga tayong bagong lagayan ng kutsara ito at buksan na nga po natin itong mga nabili natin. Lalo na nga po pag ganito may mga okasyon ay talaga namang mapapalabas yung ating mga bagong kutsara. Matagal ko na nga pong binili itong mga kutsara at tinidor, Kumarites, pero ngayon ko pa nga lang po ito gagamitin. Sa DIY ko nga po ito nabili, Kumarites, alam nyo ba, bago ko nga po ito nabili ay nakailang balik din talaga ako sa DIY. Paano ba naman puro tinidor nga lang po ang meron sila? Buti na lang talaga at natsambahan ko nga na pagkabalik ko nga po doon ay kumpleto na, mayroon na nga rin pong kutsara. Nakabili nga po ako nito sa Orange App kaso kulay gold nga po siya tapos hindi nga rin po matibay. Pangkape nga lang, Kumarites, dahil sobrang liliit nga po iyon. Manipis na nga po yung sponge kaya magpapalit nga po ako ng sponge. Kaya lagi rin talaga ako nag-i-stock dito ng sponge, Kumarites. Dahil mas gusto ko nga po itong gamitin, hindi nga po masyadong malaki at sakto lang talaga siya panghugas. Tignan nyo naman yung aking lagayan nga po ng aking dishwashing liquid ay talaga namang napakasyala din. Pati nga po yung gripo ay terno nga po sila. At hindi na nga rin po matutumba-tumba dyan yung lagayan ng aking dishwashing liquid. Walang istorbo sa aking paglilinis, Kumarites, dahil mag-isa na nga lang po ako dito sa baba. Dahil madaling araw ko na naman nga po ito ginawa. Pero kung tutuusin nga po ay marami talagang kalat na kailangang ligpitin pa dito. Kaya ito magbabawas na nga ako ng aking gagawin. Pag ako kasing naglilinis ay gusto ko nga po may sounds o di kaya ako lang mag-isa. Alam mo yung nai-enjoy mo na lang yung bumili ng mga gamit sa bahay kaysa nga bumili ng mga gamit mo. Maliban sa gamit sa bahay ay talaga namang tindahan nga lang din po talaga yung focus ko ngayon. Samantalang dati, Kumarites, abay gumagastos ako ng 4,000 sa buhok ko lang. Tipong kailangan nakakulay, nakarebond at saka nakatreatment pa. Pero masaya naman ako sa mga nabibili ko, Kumarites, lalo na nga po pag maganda at sulit. Kagaya nga po nitong kutsara ay talaga namang tuwang-tuwa nga po ako dito. Buti na nga lang talaga at dumating na nga po yung in-order ko na paglalagyan nila. Kaya ito, pagkatapos ko nga po dito ay mag-unbox na nga po ako. Ilang linggo na rin kasi ako naghahanap ng sulit nga po na lagayan ng mga kutsara at tinidor. Gusto ko nga po kasi yung hindi nakalapag doon sa lababo namin para space saver nga po iyon. Dahil alam nyo naman yung kusina ko nga po ay maliit lang at talaga namang hindi pa umabot ng isang dipa. Hanggat maaari ay space saver nga po yung mga gagamitin ko. O diba't ang ganda nga nito, Kumarites? Ito nga po ay may UV rays na pwedeng mag-disinfect ng mga kutsara at tinidor. At meron na nga rin pong strong wind yan para matuyo na nga po yung mga kutsara na nakalagay dyan. Nasasala na nga rin po yung tubig niya pag naglagay ka nga po ng basa. Ito naman nga po sa likod at hindi nga po masyadong malalaki yung kanyang mga awang kaya hindi nga po ito papasukin ng ipis. Binaliktad ko ngayon, Kumarites, dahil may narinig nga po akong umaalog doon sa loob. Pwede mo nga rin po itong hugasan, Kumarites, pero pinunasan ko na nga lang muna. Kasi meron nga po akong napansin na mga dumi doon sa labas niya. Siyempre at hahanapan na nga po natin ito ng lagayan. Dito ko lang sana siya ilagay doon sa malapit sa gripo kaso hindi nga po abot yung kanyang wire doon sa may saksakan dahil medyo maliit nga po ito or maikli.
At dahil meron nga po ditong outlet, kaya dito ko na lang siyang balak ilagay. Kaya hinanapan ko na nga po siya ng pwesto. Madami pa talaga akong gustong mga gamit na bilhin dito sa aming kusina.
Pero unti-unti lang talaga hanggang sa makumpleto ko na nga po iyon.
At syempre, kailangang isipin yung budget. At dahil nahanap ko na nga po yung pwesto kung saan ko siya ilalagay, ayan, at ididikit na nga po natin ito. Mali-mali pa nga po yung aking mga ginawa dyan nung una. Itong kabilang side, Kumarites, ay UV rays nga po iyan. Maririnig mo talaga siyang gumagana siya. Sa kabilang switch nga po ay pinagsama na nga po ang UV rays at saka yung dehumidifier. Kaya kung maglalagay ka ng kutsara at tinidor na basa dyan ay matutuyo nga po iyon. Hindi na nga rin po magku-cause ng amag. Hanggang dito na nga muna, Kumarites, at ituloy nga po natin itong aking gagawin sa next video dahil i-rearrange ko na naman nga po itong aming kusina. Salamat sa panonood. Follow for more. God bless us. At sana i-share nyo na nga rin po itong aking video.